Good morning! Yan. Mahal kita palagi. Yan. Ayos ah. From Kawasaki Bajaj. Pre, good morning pre. Pareng Jhun. So, ayun. Meron tayong konting isi-share lang ano dito sa mga ilan may magbabalak dyan. Pre, yung motor na yan, naka-lowered yan. Nagpalit yan ng head crown ba tawag doon? Ito. Dito. Sa may post niya, T-post, yan. Butterfly, yan. Yan, naka-Bajaj yan na handle ng ating front shock at saka nitong manibela. Butterfly. Kung mas kilala siya, alam ko butterfly tawag yan eh. Yan. Nagpalit tayo niyan para yung motor ay mai-lowered natin. Okay nga naman. Okay din naman yung itsura. Okay din yung forma. At ang binaba dyan is mga 2 inch yan. Kung papansin ninyo, medyo naka-slant na yan ang bahagya. Yan. Pero, okay siya, no? Sa una, okay siya. So, yung original niya, pinalitan natin. No? Yung stock parts niya, pinalitan. Pero, ang disadvantage niyan is, ayun, hindi ko siya mailak. Ewan ko lang pre sa iba kung nagagawa nila, ano. Ito sa akin, ewan ko bakit hindi ko siya mailak. Parang hindi tugma yung lusutan nung yung pin lock doon sa butas. Kasi may butas yan. Saan ba yun? Dito yata. Ito. Dito. Hindi talaga siya magkasya. Alam ko kabilaan nalalak yan. Nalalak ito eh. Tanda ko. Ayan oh. Kabilaan yan meron lock. Ito yung sa frame. No? May butas yan sa left side at saka sa right side. Ngayon, yung tawag nito, yung pinaka-titi-titi na yan pre, yung titi na maliit na yan. <laughs> Ano no, hindi ata makita eh. Hindi ko mailak. Pero, yan, kung mapapansin nyo no, yan. Pinakita ko lang. Ngayon, kapag ka isagad ko to dito, hindi ko mawari kung bakit hindi siya magpang-abot doon. Ay, hindi talaga siya abot pre. Ayun, oh. Ang layo. Oh. Ang butas niya, ayan. Papansin ba? Nakakuha ba? Ang butas niya nandito. Yung kuha niya nandoon. Parang hindi tumugma. Yun ang disadvantage. Hindi siya tugma. Ayan, oh.
No? Sa kabila, ganun din. Trinay ko na to eh. Ayaw talaga mag-lock. Ito susiyan natin, dapat nandito yun, di ba? Yan. Oh, kalahati lang. Siyempre, hindi mo mabubunot to kapag kaganyan. Yun yung napansin ko, disadvantage nito. Okay sana siya. Maganda yung forma. Naka-lowered tayo ng bahagya. Kaso, yun. Yung nakakalungkot. Kasi unsafe. Pre, kasi papark mo yan. Halimbawa, sa labas, o kaya umalis ka. Meron kang pinuntahan, iwan mo motor sa labas, sa parkingan. Wala siyang safety kasi yung lock niya hindi gumagana. So, yun lang yung binaano natin ngayon, no? Share natin sa araw na to. Yan. Pero okay sana siya. May tornilyo yun dito. Ganon din para safe. Kaso, hindi siya mailak. Ewan ko sa iba, alagay nyo na lang pre sa baba kung sa inyo meron. Hindi ko paano kung paano gagawin dito. Pero plano ko, balik ko na lang sa dati. Since na-try ko na rin din naman na mag-lowered. Okay naman mag-lowered. Okay siya. Lapat na lapat yung paa. Tapos, madali siya i-banking. Ang problema din, isa pa sa bankingan pre, ito pa. Na-experience ko to. Kita niyo yan. Sumasayad. Ilang beses na ako naka-encounter nito eh. Sumayad yung ilalim. Kasi, yung standard niya, standard height niya, ngayon is mas, siyempre nag-lowered ka nga eh, so bumaba siya, no? Yung ground clearance, mas bumaba unlike dun sa nauna, yung standard height niya. Yan. Pero sa forma, okay siya. Yan. Ganyan ang forma niyan. Pero meron pa rin issue, hindi nawawala. Merong advantage, okay yung forma, mas madali siya i-maniobra, madali i-banking, madali iliko, maneuver mo siya, okay siya. Ang disadvantage niya, yung manibela, yung lock hindi tugma doon sa butas ng frame ng dati. Hindi siya nailalock. Unsafe. Tapos, next thing is yun. Sumasayad yung ilalim. <laughs> Bumangking ako. Ilang beses ko na-encounter yan. Buti hindi naman ako nagtsatsambahan, sumemplang. Pero sa kabila, okay. Banking ka ng kaliwa, okay. Pag bumangking ako ng kanan, yun. Doon sumasayad. So, yan lang. At Siguro papalit ko ulit yan. Babalik ko na lang sa dati. At least, na-experience ko yung lowered na Bajaj. Yan. So, ayun lang pre. See you sa next video. Bye-bye! <laughs> Good morning.